Talaga dito. Hindi na binubuksan yung ano dun, oh. Bukas na nila, oh. Hindi na nila binubuksan, oh. You know, laking tao.
Ano kaya yun?
Na? Oh! Ako, tinitignan ko kung saan yung food cart.
Yung?
Food cart. Ano? Ang dami, mas lalo na madaling araw. Maganda ata yung ano dun eh. Alright. What's up mga paps? Ganda. Mga 650. Pangarap kong motor ganyan.
So yun mga idol, andito nga pala tayo sa Bridgetown. So ayun, nadatnan natin ng mga motorcycle clubs, Yamaha Fazzio. So alright, ganda oh. May ka-meet up nga pala tayo dito mga idol, solid nating followers. Apakasulit dito mga idol oh.
Hi guys, welcome to my vlogs.
Tama, sarap yan.
Naka-video ba yan?
Oo.
Kuya, kuya, vlogger ka daw. Pa-shout out.
<laughs> Saan mo?
Kuya, kuya, selfie muna tayo. Oo. Mag-hi ka muna.
Ayan na, be.
Ay, hindi dito sa iPhone ko para maganda.
Ay, sus.
Sana all.
Eh, loading ang iPhone, peke.
Namatay na lang. Peke pala. Uy!
O bakit loading?
Ah, loading. Ikaw loading.
Isa pa.
Lala, la.
Kuya, sino yung babae sa likod mo? Manananggal ba yan?
Alis ka.
Bye guys. Tawag mo na burat.
So yun mga idol, pauwi na nga pala kami. Shoutout nga pala sa solid nating followers na dalawa. Alright, ride safe sa inyong dalawa. Ingat kayo palagi.